Oh, gago naman po, kinancel. So ayan guys, uh, magandang hap-, magandang araw, hapon, hapon na, no. Ka-out ko lang sa trabaho. At uh, babiyahe tayo ngayon kay Lalamove. So time check, uh, four forty-eight. So ka-out ko lang. forty. Oh, kinancel. Dito na ako eh. Gago na. Ina. Wala, andyan na ako eh. Oh. Kinancel guys.
Pick up ka?
Oh, kinancel.
Ngayon sir sa'yo?
Number sixty-eight. Papuntang ano sa akin eh. Papuntang Matimyas sa may ano.
Ito sa akin eh. Nakuha ko.
Kabubuk lang ulit.
Oo.
Oh. Kinancel oh. Diyan na, nandito na ako kung kinancel. <laughs> Kinancel. So, kuha mo lang.
Ako sa ano.
Oo. Hindi ko kasi na-replyan. Nag- nag-chat yun eh. Hindi ko na-replyan. Mamaya nakita ko cancel na. Pagdating ko dito, cancel na. Di ba? Guys. So, yun guys, uh, kinancel. So, sayang naman ano. Ang lapit na natin. So, hindi ko lang kasi siya natawagan kanina. Nung bago ko pick upin, bago ako pumunta. Galing dun sa trabaho ko. Ah, nine hundred meters yung layo niya. O six hundred meters. Ang problema lang, hindi ko siya natawagan bago ko pumunta. So, siguro akala niya matatagalan pa ako. Kaya kinancel na niya. So, sayang ano, papunta sanang ano yon, ah, Matimyas sa Manila, sa may Sampaloc. So, unang booking ko sana ngayong araw, ngayong hapon, kasi ka-out ko lang sa trabaho. Kaya, <clears throat> maaga-aga pa naman, kaya kukuha sana ako ng biyahe. So, sayang naman ano. So, ganun talaga, wala tayong magagawa dyan. Ah, nangyayari talaga yan. So, kasalanan ko yan dahil hindi ko kinonfirm na pupunta ako. So, yun, sa mga ano, no, sa mga Sa mga baguhan dyan, ano, uh, sa mga baguhan na ano, na delivery rider, na rider, sa mga baguhan dyan. So bago pumunta sa pickup, gaya nung nasa protocol, eh tawagan muna, i-confirm muna yung booking, no, bago pumunta. So kasalanan ko yon dahil hindi ko talaga kinonfirm na pupunta ako. So kaya niya siguro kinancel dahil akala niya matatagalan pa ako. So ayan lang guys, uh, sana makatulong yung video na to. So yan lang, salamat.